Hi, this is my first unang vlog.
Nagba-vlog ka?
Hello, sa ano nga natawag sa kanila?
Vlog ka.
Hello, vlogag.
Ano intro mo?
Pangit yun, hindi.
Ano intro mo? Intro pa?
Introvert.
Oh, introvert!
Ano ba?
Intro! Yung pagkatapos mo mag-hi guys, may lalabas ng mga intro-intro kineme, may music. Hindi nyo alam mo. Saka bakit ka
Opening? Opening ceremony?
Ano? Saka bakit ka nagpa-vlog, boy?
Hi!
Hindi ka naman mag-edit. Para lang sa mga masisipag yan, mag-edit. Kasi yung mga clip na i-edit mo pa, magbibigay ka ng time dyan. Ako nga, di mo bigyan ng time. Bibigyan mo ng time yan. Eme mo, be.
Bagay, nakatamad.
Diba?
Ay, dito na mag-e-end.
Yun na yun.